Hi mga ka-bakers! Kumusta kayo? Ngayon naman ay gagawa tayo ng buko pie. Handa na ba kayo?
Ang mga sangkap na kailanganin natin ay soft flour 200 grams, bread flour 200 grams, asukal 30 grams, margarine or butter 200 grams, tubig 75 grams, buko 300 grams, asukal 200 grams, skim milk 100 grams, at sabaw ng buko, isang cup, evap milk, isang lata, cornstarch 100 grams, at tubig na 1 cup. Ilagay na natin ang buko, buko juice, at tubig, evap milk. Atin na nga palang buksan ang ating kalan at ang apoy nga pala nito ay medium heat lamang. Ilagay na rin natin ang asukal at skim milk. Pagkatapos ay atin na itong haluin ng haluin hanggang sa kumulo na ang ating filling. Habang pinapakulo ito ay atin pa rin itong haluin ng haluin para maiwasan natin ang pagkasunog. At dahil kumukulo na ay atin nang ilagay ang ating cornstarch at kumuha tayo ng tubig kanina doon sa ating inilagay noong una para matunaw ang ating cornstarch. At konti lamang po ang tubig nito. Haluin lamang po natin ito ng haluin hanggang po sa tuluyan na po itong lumapot. At dahil lumapot na po ito, ay atin na pong ilagay ang ating margarine or ang ating butter. Haluin lamang po natin ito ng haluin hanggang po sa matunaw na ang ating butter at higit sa lahat ay maluto na rin ang ating filling. Ayan, luto na po ang ating filling mga ka-bakers. Patayin na po natin ang ating apoy. At higit sa lahat ay atin na po itong palamigin. Ngayon naman po ay gagawa naman po tayo ng ating crust. Ilagay na natin ang soft flour, bread flour at asukal, margarine, at atin na itong haluin ng haluin. Kailangan po ay magsama-sama po ang mga ingredients na ating inilagay dito, lalo na po ang ating margarine. Kapag ganito na po ay atin na pong ilagay ang tubig.
At i-continue na po natin ang ating paghahalo hanggang po sa maging isang buo na po siya or maging crust na po talaga siya.
Kapag ganito na po ang kanyang consistency ay okay na po ito mga ka-bakers. Kaya naman po atin na po itong kunin sa ating lalagyan at ilagay na po natin sa ating lamesa.
Ngayon naman ay atin na po itong mamasahin at pahahabain natin para po atin na po siyang mahati-hati.
Ito na po ang kanyang itsura at marami po tayong magagawang buko pie dito. Kaya naman po mag-start na po tayo. Ang una po ay atin na po siyang
ilalapad. Lalagay po tayo ng ating flour at atin na po siyang papalaparin ulit. Gagamit po tayo dito ng ating roller para po mas mapahaba po siya. Dahil ang gagamitin po nating molde ay 9 inches or 9 inch at magsasample lang po tayo muna ng isa. Pero gawin nyo lang po ito mga ka-bakers hanggang po sa maubos na po ang ating crust. Same scenario lang din po. Atin lang po siyang papahabain, papalaparin, at pagkatapos po natin itong palaparin ay kukunin na po natin ang ating molde. Atin lang po itong, ikakapi lang po natin ang size ng ating molde, kaya po diinan lamang po natin sa bawat gilid at sa gitna. At gagamit na po tayo ng scraper para po matanggal po ang excess. Yan. Di po ba napaka-cutesy na po agad niya? Pero naman, eto na po ang kanyang itsura at ngayon naman ay maglalagay na po tayo ng ating palaman. Yung dami nga po pala ng palaman na ilalagay natin dito ay kayo na po ang bahala. At kung gano'n naman po yung gramo ng ating crust ay kayo na rin po ang bahala. As long po as kung ilan po yung gusto nyong gawin ay okay lang po at higit sa lahat. Eh, dapat po hindi naman po sobrang nipis ng ating crust at wala po siyang butas sa paggagawa natin. Okay? Ito na po, tapos na po tayo maglagay ng ating palaman. Kaya naman, gagawa po ulit tayo ng isa pang crust kung paano po natin ito gawin. At yun po yung ipapatong natin. Pero po, atin munang pantayin ang ating palaman para po mas maganda at saka mas maayos po siyang tignan. Kaya naman, atin na pong ilagay ang ating crust sa ibabaw ng ating buko pie. Hindi po ba napakaganda? At saka higit sa lahat, magandang maganda po talaga itong pang-exercise. Dahil naman po, nagawa na natin ito, ay atin na pong i-secure na nakadikit po talaga ito. Secure lamang natin at tanggalin na po natin ang excess nito. Pagkatapos po ng mga ka-bakers, andito na po tayo sa pinaka-last na step. Atin lang po itong didiinan or isi-secure at gagamit po tayo ng ating daliri dito para po mas mabilis po natin itong magawa. Atin lang po siyang diinan at dahan-dahanin lamang po natin para po hindi mabutas ang ating buko pie. Yan. At syempre, pagkatapos po nun ay gagamit po tayo ng ating hintuturo ng ating dalawang kamay para po mas masecure din po ang labas ng ating buko pie. O di po ba, alam ko po talagang kayang-kaya niyo po talaga ito mga ka-bakers. Gawin lamang po natin ito hanggang po sa matapos na po tayo sa pagsasarado or pagde-design na rin ng ating buko pie. At dahil tapos na po, atin na pong i-ready ang ating kutsilyo dahil maglalagay po tayo ng mga maliliit lang naman po or dot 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 lamang po sa harap ng ating egg pie. Ang pinaka-last na step po ay maglalagay po tayo ng egg wash dito para po mas gumanda po lalo ang kanyang itsura. At syempre, okay na po ito. At kaya naman po atin na pong i-ready ang ating oven. Ang oven temperature nga po pala nito ay 220 sa taas, 220 sa baba, at ang baking time ay 30 minutes. After 30 minutes ay luto na po ang ating buko pie na sobrang sarap, sobrang yummy, at higit sa lahat ay sobrang sarap po talaga nito ibenta. Dahil talaga pong kikita po talaga kayo dito at hindi hindi kayo magsisisi. O di po ba napakalaki niya naman talaga mga ka-bakers? At ngayon naman po ay atin na po itong lagyan ng cheese para po mas lalo po siyang masarap at mas lalo po siyang sulit. Ito naman po ay option na lamang, pero para sa amin na mahilig sa cheese, sobrang sarap po talaga at perfect nito lagyan ng cheese mga ka-bakers. Kaya naman, ano pa pong hinihintay natin? Gawin nyo na mga ka-bakers! Hindi ko na nga po ito patatagalin pa at ito na po ang ating Bible verse ngayong umaga. 1 Corinto 10:13. Walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Amen mga ka-bakers. Kaya naman po, huwag po tayong mawalan ng pag-asa dahil ang mga problema ay lahat ng iyon ay may mga solusyon. Dahil tayo ay may malakas na kapit, syempre naman dahil ang ating kinakapitan ay ang Panginoon na ating Diyos magpakailan paman. At sabi nga nila bago pa natin maranasan ng isang problema nakita na iyon ng Panginoon at alam niya na kung ano man ang gagawin. Di po ba? Walang hindi kayang gawin ng ating Panginoon. Amen? Kaya naman magpasalamat po tayo sa ating Panginoon na si Jesus Christ, sa kanyang walang hanggang blessings, mercy, at higit sa lahat ay pagmamahal niya sa atin. Kaya naman po, hanggang dito na lang po muna ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal po kayo ng ating Panginoong Diyos. Please take care at higit sa lahat ay God bless.